Huli sa C C T V ang pambubutas ng gulong ng sasakyan ng tatlong kabataan sa J P Rizal sa Makati City. Ang dalawa sa kanila mga menor de edad. Narito ang report.
Dito sa J P Rizal Extension sa Barangay South Cembo sa Makati, dalawang magkahiwalay na insidente ng pagbubutas ng gulong ng mga sasakyan ang nai-report sa barangay. Isa sa mga naiulat sa kanilang tanggapan ay nakuna ng C C T V. A otso ng Setyembre, bandang alas diyes ng gabi, makikitang pagala-gala ang mga kabataang ito sa kahabaan ng J P Rizal. Bandang alas dos ng madaling araw, muling makikita ang mga kabataan sa lugar. Dito makikitang lalapitan ng mga kabataan ang sasakyang ito sa kalye at saka bubutasin ang gulong nito. Ayon sa kapitan ng barangay, nahuli ang tatlong suspek dahil sa suot-suot nilang damit na hindi nila pinalitan hanggang kinabukasan. Dalawa raw sa mga ito ang minor de edad na pawang labing-anim na taong gulang lamang, habang ang isa ay labing siyam na taong gulang na nahulihan pa ng iligal na droga.
So we invited them for questioning, yung mga mapsa namin. Ayun, nagkantahan na sila, nag, nagturuan na, na siya ganito, kasama, ganun. So, nahuli namin tatlo. The other one, nahulihan din siya ng marijuana. So, ayun, may kaso siya.
Ayon sa kapitan ng barangay, apat na sasakyan ang binutasan ng gulong ng mga binatilyo.
Well, ang payo ko sa mga bata, yung sa mga bata na yun, no? Well, actually, ang contention is ano eh, yung magulang na may problema. Sa totoo lang, uh, regardless kung ano yung nasa batas na yan, di ba? Kung natututukan ng pamilya, ng, ng nanay, ng tatay, hindi, hindi mapapariwara yan eh.
Nasa pangangalaga na ng D S W D ang dalawang minor de edad habang nakakulong naman ang isa pa. Para sa Unang Balita, Tricia Zafra reporting.